Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Magandang araw, ako si Jun Hariola at ito ang Pwersa Balita Ngayon. Para sa ating news headline, Pangulong Bongbong Marcos kinilala ang mahalagang papel ng US sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Indo-Pacific region.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Kinilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mahalagang papel ng Estados Unidos bilang pinakamalakas na pwersa sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyong Indo-Pasipiko, partikular na sa South China Sea. Ayon kay Marcos, ang pagbisita ni US Defense Secretary Pete Hegseth sa Pilipinas ay nagpapakita ng isang napakalakas na mensahe ng pangako ng Manila at Washington DC sa pagpapatibay ng kanilang alyansa. Umaasa si Marcos na magiging lubhang kapaki-pakinabang ang maikling pagbisita ni Hegseth sa Pilipinas at magtatatag ito ng direksyon para sa pinag-isang kinabukasan at kaunlaran ng dalawang bansa sa kabilaan ng komplikadong kalagayang pamheopolitika sa rehiyon. Sinabi ni Hegseth naman kay Marcos na inaasam ng Estados Unidos na mapalawak pa ang kooperasyong militar nito sa Pilipinas. Kailangan anyang mahadlangan ang problema sa buong mundo, partikular na sa rehiyon ng Pilipinas, lalo na sa banta mula sa mga komunistang China. Ang pagbisita ni Hegseth sa bansa ang kauna-unahang pagdalaw ng isang mataas na opisyal mula sa Administrasyong Trump sa Pilipinas. Bahagi ito ng Indo-Pacific Tour naman na layuning isulong ang pangseguridad kasama na ang mga pangunahing opisyal ng pamahalaan at makipagpulong sa mga pwersang militar ng Estados Unidos at Pilipinas.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Bisitahin ang aming website at social media channels para sa mga balita at iba pa. Ako si Jun Ariola at ito, ang Pwersa Balita Ngayon.